So, yun mga boss, oh. Ang hot nung boss namin, ah. Ang hot, sexy. <laughs> Yan. Yung side fill. Tapos ito yung FOH. Tapos front fill. Yung line array mga boss. Yan. Bale, dalawa na basuka, apat, bale, 8 na basuka. Yan. Ito siya mga boss. Front fill. Yan. Tapos, house. Tapos ito yung side fill namin mga boss. Yan. So iharap natin dito. So papunta doon mga boss. Yan. Ayan siya. So yung monitor, dalawa sa taas, tapos dalawa dito sa baba. Yan. Tapos yung beam doon. Ganun din sa kabila. Bali apat na beam lang ginamit namin mga boss. At may nag-aaway dito sa likod.
Oh.
Kasi mad input na.
Oh, tapos.
Ay. Galagarot ti kwa.
Di man
May isa pa nga XLR. Tapos may isa pa ay duwa nga XLR to PL.
Ada mo dito.
Ang XLR to PL dito oy. Wanan na boss. Biro kat
PL. PL to PL. Bueno, mabal mo katanya may sa taas PL.
Convert ta XLR di may saan tanay.
PL to PL ano? Diyan eh. Baling PL.
1 PL to PLN. Apa yung ito cut mo eh?
Tapos
Yeah, channel 1 na.
Mabalin. Ito ano ada PL na ata oy. Kawan nga talaga.
Adi ate may sa pull out mon.
Nato yun eh.
Kasano sano ang PL na atoy?
Ayo.
Ay link.
Ito yun eh. Ayun.
Ang garod, datoy latas patan XLR ato yun. Panijay tapos may isa pa nga kastoy.
Sige.
Sige na. Sige na, sige na.
Inang, inang, inang.
Yan. Mga boss. Ayos na.
Supply tayo.
Ha?
Supply.
Hindi lang. Ay, busy pa yun eh.
Hindi na eh.
Wala tayong distribution box na maganda. Dito yung booth namin. Yan, tech booth.
Oo, awan mo.
Yan. Sweet Syria ba yan? Sweet Syria na yun ah. Pag chocolate, sweet Syria.
Sweet Syria.
Ha?
Mano kailangan?
Ne.